Mga kapamilya, meron pong grupo na sumugod dito sa gate ng PNOC ng Department of Energy dito sa Taguig City. Ito pong gate na ito ay entrance kung saan pumapasok ang mga opisyal ng Independent Commission for Infrastructure at nagsasagawa ng hearing. Biyernes po ngayon, walang nakaschedule na hearing. Pero itong mga grupo po na ito ay nanggaling kung saan-saan at magkakasunod na sumugod dito sa tanggapan ng Department of Energy. Agad namang naisara ng mga gwardiya nitong compound na ito yung gate, kaya hindi nakapasok. Pero eto po at nagpo-programa ngayon itong mga progresibong grupo na ito, dala yung mga placard na ang kanilang panawagan ay ikulong yung mga sangkot sa maanomalyang flood control projects. So abangan lamang po natin yung magiging development dito sa kilos protesta na ito sa labas ng tanggapan ng Department of Energy kung saan nag-uopisina ang Independent Commission.